Yung A mo, ito yung A, ito yung B. Meron ka ng A, meron ka ng B. Okay? So, meron ka ng nutrient solution. <laughs> Okay guys, isang pinagpalang araw sa inyong lahat. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng nutrient solution. Yan. Yung ating ginagawa noong nakaraan, meron tayong A and B na nutrient solution. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano timplahin. Ang binibili ko guys, Master Blend. Ito, Master Blend. Ito, dapat pag binigyan ka ng Master Blend para sa hydroponics ng lettuce, dapat una mayroong calcium nitrate. Yan. Ang calcium nitrate dapat itong nakalagay, fifteen point five zero zero. Yung calcium nitrate, nitrate niya is fifteen point five. Yan. Tapos, ang kapartner nito dapat yung hydroponics formula o kaya yung tomato formula. So, ang binigyan ako ng tomato formula. Pwede rin to. Yan, pwede rin to. four eighteen thirty-eight. Kasi yung isa, yung isa, fifteen eleven twenty-six, fifteen eleven twenty-six. Okay lang guys, kasi ito, yung four na to, para sa ugat, nitrogen, ito rin yan eh. Eh, madami na dito, fifteen point five na nga eh. Nitrogen din kasi ito, yung fifteen point five. Kaya okay lang na dito sa tomato formula, four lang. Kasi ito guys, four nitrogen, itong eighteen na to na nasa gitna, ito yung phosphorus o phosphate. Tapos yung thirty-eight yun yung potash. Yan. So dapat meron kang calcium nitrate, dapat meron kang tomato formula o kaya hydroponic formula. At pangatlo, dapat meron kang Epsom salt, yung magnesium sulfate. Guys, huwag niyo munang kalimutang mag-subscribe and click this notification bell para lagi kayong update sa videos na i-upload ko.
Okay guys, so tatlo ha. Calcium nitrate, mas, uh, master blend na tomato formula o kaya hydroponic formula, at saka Epsom salt. Yan. Yung sukat nito, lagi mong i-check na yung sukat nito at saka ito dapat pareho. Pareho yan. Tapos, ito pareho, ito naman kalahati lang. Ang sukat nito guys ay five hundred grams lang, kalahating kilo. So ano sabi ko kanina, dapat pareho. Kung five hundred grams itong calcium nitrate mo, dapat five hundred grams din ito. Dalawang one-fourth kasi ito. Dalawang two hundred fifty grams, dalawang one-fourth. Okay. Tapos, ito, one twenty-five grams lang ang bawat isa. So, kung ito five hundred grams, ito two hundred fifty grams. one-fourth. Yan. Okay. So, lalagyan natin ito ng tubig guys. Yan. Ito, ang tubig nito, kapag kakalahating kilo lang, dapat, ano lang siya, apat na kilo. Isisiro mo muna guys ha, pag nagtimbang ka, nakasiro ha, ang, ang timbang, tinitimbang mo tubig, nakasiro yan. So, kalahating kilo na calcium nitrate, kalahating kilo, yung tubig, apat na kilo. Yan, okay. Okay na tayo dyan. So, ibubuhos mo to ngayon dito, hahaluin. O, ito, ganun din. Dahil kalahating kilo ito, ito, at saka to, guys, tin, uh, pakinggan mo ito mabuti ha, baka malito ka. Yung A and B, yung A and B, pareho ang dami. Pareho ang sukat niyan. So, kung ito five hundred milliliters, ito five hundred milliliters din. Okay. So, kung dito, apat na kilo, ito ngayon, yung A, kasi ito A, ito pareho to eh, A. Parehong A. Ito B. Pagsasamahin kasi itong dalawa na to para maging A. Dahil pagsasamahin sila, so dapat dito, two kilos lang na tubig. Dito, two kilos din na tubig. So, apat na kilo. Yan. Ito kasi apat na kilo, di ba? So, dapat pareho ang laman. Kung ito apat na kilo, yung A mo dapat apat na kilo. Ah, yung B mo apat na kilo, yung A mo dapat apat na kilo rin. So, two plus two, four kilos. Yan.
So dito sa tomato formula, two kilos. Sa kada kalahating kilo, two kilos. Dito, sa kalahating kilo, four kilos. Diba? Kalahating kilo, four kilos. Dito, sa kalahating kilo, two kilos lang. Kasi, ang two kilos nandito sa kabila. So, itong asin, two kilos din. So, two plus two, four. Ito naman, four kilos. Okay. So, okay na. Pakita ko sa'yo, ilang kilo? two kilos para dito. Ito naman, yung asin. Oh, two kilos din yan. two kilos yan. two kilos para dito. So, bawat isa sa kanila, paghahalo-halo, ibubuhos mo, hahaluin para matunaw. So, tutunawin natin ha, ibubuhos na natin para tunawin. So, guys ha, yung Epsom salt, two kilos. Yan. Ihahalo na natin. Ihalo na natin itong Epsom salt. Ito yung itsura niya guys, oh. Asin, oh. Asin na malalaki. Oh. Yan ang Epsom salt.
Maalat yan.
Dali lang pala, ano yun.
Asukal.
Okay.
Salt.
Ito naman yung tomato formula.
Ba't kulay green?
Kulay green siya, oh.
Kadami.
Kalahating kilo to guys ha. Dapat ha. Kalahating kilo.
Hmm. So, two kilos, kalahating kilo. Okay, so ito naman guys. Oh, tingnan nyo to. Oh, four kilos to ah. four kilos yan. Calcium nitrate. Calcium nitrate, four kilos. Tingnan mo to guys, oh, yung calcium nitrate oh. Ganyan ang itsura niya. Mga bilog-bilog na kulay puti. Yan. So, balik na natin dito. Hahaluin na natin ngayon. Lahat sila. Halo mo to. Hanggang sa matunaw. Hanggang sa malusaw siya. Dapat malusaw to. Hmm, ito naman yung isa. two kilos lang to guys ha. Hmm, lusaw na. Hmm, yung asin. Tunaw na actually yung asin. Okay na. Okay. O, balik natin guys. Balik natin. Para hindi tayo malito. Okay. Lagay ko yung label. Yan. So, kinakailangan, ilagay mo muna siya sa tatlong balde. Ay, yung balde, ihiwa-hiwalay mo siya. Kinakailangan tunawin mo muna doon. Malikot. Yan. Okay guys ha. Huwag kayong malito guys. Kasi ito hiwalay ito eh. Yung calcium nitrate, dapat hiwalay siya. Yan, nakahiwalay ito. Ito yung B. Ito yung B rito. Oh. Calcium nitrate, ito yung B. Yan, nakahiwalay siya. Baka mamaya malito kayo. Tapos ngayon, gumawa tayo ng A. Yung A guys, pinagsamang tomato formula at saka asin. Yan.
Bakit hindi na lang pinagsama dito yung dalawa? Hindi. Kinakailangan tunawin mo muna siya pareho sa tubig. Ngayon, pagsasamahin natin itong dalawa. Pagsasamahin natin. So, tunaw na ito. Tunaw na rin yan. Pagsamahin na natin. Pagsasamahin ko na guys ha. Okay. So, ito na. Hmm. So, four kilos na ito. four kilos ito. four kilos na rin ito. Pinagsama ko na yung dalawa. So, mayroon na tayong A. Ito na ngayon yung A. Ito yung B. Yan. Guys, sinisiguro ko sa iyong makakatipid ka rito. Abangan mo guys yung part two. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Doon kasi sa part two, ipapakita ko sa inyo yung resulta nito kung gaano kadami at kung papaano kayo makakatipid. Yun lang guys. Thank you for watching.